Ang storyang ito ay tungkol sa isang teenage attachment na lumaki sa isang uri ng adiksyon at humantong sa isang kakilakilabot na trahedya. Tungkol din sa kung paano ang may akda ng isang main knockout noong 2014 na siyang lubos na hinangaan at pinopromote bilang two-time Olympic champion ay halos makatanggap ng parusang kamatayan ngunit humantong sa habang buhay na pagkakakulong. Ito ay kapansin-pansin dahil sa kabila ng mga ebidensya at pag-amin ng boksingero, ang kanyang kasama ay nag-plead ng not guilty. Ang future star of world boxing ay isinilang sa Puerto Rican City ng San Juan noong May 19, 1993. Lumaki siya sa isang may katamtamang pamilya at mula sa murang edad ay nahilig at plinano niyang ikonekta ang buhay niya sa paglalaro ng baseball. Ngunit ang kanyang kapalaran ay napukol sa isang nakakatawang pangyayari noong siya ay 9 years old pa lamang. Bumisita ang kaibigan ng kanilang pamilya kasama ang anak nitong lalaki na kaparehong edad niya. Ang dalawang bata ay naglalaro sa bakuran nang biglang nagtalo at nag-away ang dalawa. Inawat sila ng kanilang mga magulang at sinabi ng ama sa batang future athlete na kung makikipag-away siya sa susunod ay pasusuotin siya nito ng boxing gloves. Pagkatapos ng kanilang away, hiniling ni Felix na dalhin siya sa isang local gym at sa unang pagkakataon na sumabak siya sa training, inamin ng future boxer na na-inlove siya sa boxing. Siya ay 16 years old nang una siyang nanalo sa isang America Junior Championship. Pagkalipas ng isang taon, siya rin ay nanalo ng championship sa kanilang bansa at kalaunan ay sumabak siya sa Olympic Games sa London kung saan umabot siya sa quarterfinals. Sa taong rin yun, inumpisahan niya ang kanyang brilliant career sa isang professional ring. Suma total, si Bendijo ay nagkaroon ng 29 na laban at 27 roon ang kanyang mga panalo. Noong 2014, kinilala siyang author of the best knockout sa kanyang laro laban kay Sergio Villanueva. Pagkalipas ng taon, nanalo si Felix ng kanyang kauna-unahang championship belt na may titulong WBO Latino. At kasunod nito, nadepensahan pa ng anim na beses sa loob ng 2 taon. Lahat ng taong nakapanood sa kanyang mga laban ay naniniwalang malayo ang kanyang mararating na tagumpay sa mundo ng boxing. Sa ngayon, atin namang kilalanin si Keisha Rodriguez. Siya ay ipinanganak sa San Juan noong November 1993. Ang kanyang buong pangalan ay Keisha Marlene Rodriguez Ortiz. Ang kanyang mga magulang na sina Jose at Kyla Rodriguez ay meron ding parehong anak na babae na si Barris Nicole. At ang mag-asawa rin ang nagpalaki sa anak ni Kyla na si Jonathan sa unang asawa nito.
Si Keisha ay lumaki bilang bukas at sociable na pagkababae. Magaling siya sa kanyang pag-aaral at mahilig siya sa mga hayop kaya pinangarap niyang maging isang veterinarian balang araw. Ang kanyang matalik na kaibigan ay ang kanyang kapatid na babae na kung saan lahat ng kanyang sekreto at alalahanin ay sinasabi niya rito. Si Keisha at Felix Verdejo ay magkasing taong gulang na nag-aaral sa kaparehong paaralan. Sila ay magkakilala na mula pagkabata at kalaunan nang sila ay nagbinata at nagdalaga na, umusbong ang kanilang romantic relationship. Noong 2011, nag-divorce ang mag-asawang Rodriguez. Nahiwalay si Kyla at lumipat sa kanilang mga kamag-anak sa Florida at ang kanilang mga anak na babae na malalaki na sa mga panahong iyon ay nanatili sa San Juan sa kabila ng katotohanan na ang magkapatid ay matagal nang namumuhay ng kanilang sariling buhay. Sila ay palaging nag-uusap at sinasabi nila sa isa't isa ang lahat ng nangyayari sa kanila. Sa edad na 18, ang promising boxer ay nagawang pamahalaan na maging parte sa Olympic Games at nagkaroon ng affair sa isang batang babae at aspiring model na si Maria Elisa Santiago Sierra. Sa panahong iyon, ang batang babae ay edad 14 pa lamang at nag-aaral. Ngunit kahit pa man noon, gumawa na siya ng malaking plano para sa hinaharap kasama ang isang promising at kilalang atleta. Dagdag din dito, hindi tutol ang mga magulang ni Elisa sa kanilang relasyon. Ang attractive at talented na si Felix ay napakaraming tagahanga kaya siya ay naging isang boxer star at literal na napapalibutan ng maraming mga babae, kaya naman di makakailang marami siyang naging ka-affair at kahit pa sa kabila ng seryosong relasyon nila ni Elisa, patuloy pa rin siyang nakikipagkita sa kanyang school friend na si Keisha. Sa kabilang dako, isiniwalat ni Eliza ang napakaraming kabit ng kanyang asawa kasama na roon si Keisha. Binigyan niya ang kanyang asawa ng isang malaking iskandalo at pinalayas sa kanilang bahay. Binalaan niya rin ito na magpa-file siya ng divorce at pagbabawalan siyang makita ang kanilang anak. Ang bantang ito ni Eliza ay nakaapekto ng lalo sa career ng athlete. Sa pagkakataong iyon, may mga serious decline at mga hindi inaasahang problema na kung saan kailangan niya munang huminto makipagkita kay Keisha. Ngunit hindi pa rin siya binibitawan ni Felix at sinusubukang kontrolin ang galaw niya.
Matapos ang ilang buwang patuloy na sikretong pagkikita, noong April 2001, nalaman ni Keisha na siya ay nagdadalang tao. Para makumpirma ito, bumili siya ng pregnancy test kit sa isang drugstore. Sa kanyang takot, una niyang tinawagan ang kanyang kapatid na babae na nakakaalam ng kanyang komplikadong relasyon sa boksingero at sinabi niya ang lahat dito. Hindi kasama sa kanilang pag-uusap ang patungkol sa aborsyon. Si Keisha ay 27 years old na ng panahong iyon at handa na siyang magkaroon ng anak kahit siya lang mag-isa ang magpalaki nito. Makalipas ang ilang araw, ipinaalam ni Keisha sa boksingero ang tungkol sa kanyang pagbubuntis. Umaasang matutuwa at matatanggap nito ang bata na nasa kanyang sinapupunan. Ngunit kabaliktaran ang nangyari. Hindi nasayahan si Felix sa balitang ito. Sa halip, siya ay nagalit at sinabi kay Keisha na pumunta sa doktor at kung totoo man na siya ay nagdadalang tao, kinakailangan niya itong ipalaglag. Hindi pumayag si Keisha sa nais na mangyari ni Felix. Ngunit binantaan na naman siya ni Felix at iginiit na ang batang iyon ang tuluyang sisira sa kanyang reputasyon at hindi niya yun papayagan. Pagkatapos bumisita ni Keisha sa doktor, nakumpirma nga ang kanyang pagbubuntis at meron siyang certificate na magpapatunay nito. Tinawagan niya si Felix at sinabi ang lahat tungkol dito, kaya naman biglang naging nakakatakot si Felix at sinigawan si Keisha at sinabing kinakailangan niya agad ipalaglag ang bata. Ngunit tumugon si Keisha ng pagtutol. Kaya naman, nag-decide ang athlete na umalis at sinabing hindi siya naniniwala sa sinabi ni Keisha at gusto niyang makita ng personal ang medical certificate. Inutusan niya si Keisha na magkita sila sa pampublikong lugar kung saan hindi na ito ikinagulat ni Keisha dahil lagi nilang sinusubukan na hindi makaagaw ng atensyon sa harap ng iba. Ilang araw bago ang pagkikita nila ni Keisha, dumaan ang boksingero sa kanyang dating kaibigan na si Luis Antonio Cadiz. Nagtatrabaho sa isang local machine shop at meron din itong ugnayan sa pagbebenta ng iligal na droga. Maikling binalangkas ni Felix ang sitwasyon at hiniling na tulungan siya nitong mawala ang buntis na kalaguyo. Matagal nang minamanmanan ng mga pulis si Luis at nanganganib na makulong, kaya naman lubos niya itong kinakatakutan, ngunit isinigurado ng boksingero na walang magiging problema at hindi sila mahuhuli ng pulis. Ipinangako rin ni Felix na bibigyan niya ito ng malaking halaga, kaya naman pumayag si Luis basta't magkasama sila. Tinawagan ni Felix si Keisha at sinabi sa kanya na magkita sila ng gabi noong April 29 upang kumpirmahin ang kanyang pagbubuntis at magdesisyon kung ano ang susunod nilang gawin.
Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tinawagan ni Keisha ang kanyang kapatid na babae at sinabi ang lahat, kasama na rito na umaasa pa rin siyang matatanggap ni Felix ang bata sa kanyang sinapupunan at hindi na ipipilit ang pagpapalaglag nito. Ngunit alam ng kanyang kapatid na ang sitwasyong iyon ay sobrang nakakaalarma at alam rin niya ang mga pagbabanta ni Felix kay Keisha. Kaya naman, nag-alala siya na baka may gawing hindi maganda si Felix sa kanyang kapatid. Tinawagan ni Baris ang kanilang ina at sinabi rito ang kanyang pag-aalala kay Keisha, ngunit noon pa man hindi nila mapigilan na hindi makipagkita si Keisha kay Felix. Gabi ng napag-usapan nilang oras, dumating si Keisha sakay ang kanyang Kia Forte automobile dala ang doctor's note. Sa likuran naman niya nagmamaneho si Verdejo ng kanyang pickup truck at sa likod nito ay nagtatago si Luis. Agad sumakay si Keisha sa sasakyan ng athlete at ipinakita nito ang resulta ng kanyang mga test. Sinubukan ulit ni Felix na kausapin si Keisha tungkol sa pagpapalaglag sa bata, ngunit tinutulan ito ni Keisha habang umiiyak. Nagsimulang magtalo ang dalawa hanggang sa humantong ito sa isang bayolenteng pagtatalo na kung saan may sigawang nangyayari, kaya naman biglang hinampas ni Felix ng kanyang kamao si Keisha sa ulo at agad itong nawalan ng malay. Nang magkamalay si Keisha, kumuha si Felix ng isang bagay na may malaking dosage ng iligal na droga na nakatago sa glove compartment ng kotse na agad kinuha ni Luis bilang utos nito at itinuro kay Keisha. Pagkatapos, binuhat nila si Keisha papunta sa likuran ng sasakyan kung saan inihanda nila doon ang mga alambre at concrete block. Itinali ng dalawa si Keisha at pagkatapos ay tinabunan ng tarp upang walang may makakita ng may kung anong kahit roon. Bumalik si Felix sa pickup truck habang ang kasama naman nito ang nagmaneho sa sasakyan ni Keisha. Binaybay ng dalawa ang tulay ng San Jose Lagoon, napakadilim ng lugar lalo na paggabi at isinigurado ng dalawa na walang may nakakita sa kanila. Buhay pa nang itapon nila si Keisha sa tubig. Gayunpaman, nag-decide silang paputukan ng ilang beses gamit ang baril na dala nila upang siguraduhin na walang chance na mabubuhay ang biktima. Pagkatapos ng krimeng kanilang ginawa, ang mga salarin ay umuwi sa kani-kanilang bahay. Nabahala ang mga katrabaho ni Keisha nang hindi ito pumasok kinabukasan. Napakaresponsable at napakamasipag ni Keisha sa kanyang trabaho at hindi ito lumiliban ng hindi nagpapaalam.
Dahil hindi sumasagot si Keisha sa mga tawag sa kanyang cellphone, nagdesisyon silang tawagan ang kanyang kapatid upang malaman ang nangyari sa kanya. Pagkatapos ng makailang ulit na tawag at wala pa rin Keisha na sumasagot sa cellphone, nagdesisyon ang kanyang kapatid na puntahan siya sa kanyang tinutuluyan, ngunit wala rin siya roon. Ngunit dahil may susi ang kanyang kapatid sa kanyang bahay, kaya naman binuksan niya ito. Kaya lang, pagkabukas ng pinto, ang sumalubong sa kanya ay ang alagang aso at pusa ni Keisha na gutom na gutom na tila halos isang araw itong walang kain. Sa pagkakataong ito, nagpanik na ang kanyang kapatid dahil may kutob siyang mayroong hindi magandang nangyari kay Keisha. Agad niyang tinawagan ang kanilang ina at sinabi rito ang lahat. Inireport nila sa pulisya ang nakakadudang pagkawalang bigla ni Keisha at maging ang banta nito sa kanya. Tinawagan niya rin si Felix, ngunit sinabi niya na nasa bahay lang siya noong nakaraang gabi kasama ang kanyang pamilya at hindi siya nakipagkita kanino man. Ang ina ng nawawalang biktima ay agad kumuha ng first flight mula Florida papuntang San Juan. Iniisip niyang tinangay ng kasintahan na si Felix si Keisha at dinala sa isang klinik upang ipa-abort ang kanyang ipinagbubuntis ng walang pahintulot ni Keisha. Ayaw din isipin ni Kyla na wala na ang kanyang anak. Unang ginawa ng mga kapulisan ay tinanong nila ang mga kapitbahay ni Keisha at mga katrabaho nito, ngunit wala silang napansin na kakaiba at wala silang maibigay ng kahit na anumang impormasyon na makakatulong sa paghahanap sa kanya. Sa isang parallel message tungkol sa pagkawala ni Rodriguez, naipost ito sa isang kilalang social networking site kung saan may mga request to respond ang kahit na sino mang may alam kung nasaan siya o kung ano ang kanyang kalagayan. Ang kasong ito ay mabilis na lumaganap at naging kilala bilang nawawalang babae na nagkaroon ng isang long-term relationship sa isang kilalang athlete at ito ay magkakaanak sa kanya. Agad na nag-line up ng interview ang mga reporters sa pamilya Rodriguez at lahat ng kanilang nalalaman ay kanilang isiniwalat maging ang tungkol sa kanilang hinala na may kinalaman si Felix sa pagkawala ni Keisha. Noong April 30, natagpuan ang sasakyan ni Keisha na inabandona sa East Side City kasama doon ang kanyang mga dokumento at personal belongings. Walang anumang bangkas ng pagnanakaw ang natagpuan ng mga pulis. Ito ay nagbigay ng maling pag-asa sa pamilya na maaaring buhay pa si Keisha. May 1, nang may isang dumaan sa tulay ng lagoon, may nakita itong kakaibang hugis na katulad ng sa tao na lumulutang sa tubig. Agad niya itong inireport sa mga pulis. Nadiskubrihan ng pulisya na ang bangkay na kanilang nakuha ay isang babae na sa tingin nila ito ang babaeng hinahanap nila ilang araw nang nakalipas sa kanilang lugar.
Dumating ang pamilyang Rodriguez upang ma-identify ang nasabing katawan. Umaasa na hindi ito si Keisha. Ngunit hindi nila na-recognize ang katawan ng bangkay dahil ilang araw na itong nakababad sa tubig dahilan upang mag-iba ang katawan nito. Ngunit agad na nakilala ang babaeng bangkay dahil sa tattoo nito sa kanyang braso. Nang ang balitang ito ay nakalabas sa press, naging malaking impact ito sa mga residente ng lugar na kung saan ilan sa kanila ay naglungsad ng rally at sumigaw ng hustisya at kaukulang parusa sa mga taong responsable sa pagkamatay ni Keisha. Iyon, inimbitahan si Felix ng mga pulis upang sagutin ang ilan sa mga katanungan, ngunit mariing itinanggi ng atleta ang kanyang involvement at sinabi ng gabing mawala si Keisha ay nasa bahay lamang siya kasama ang kanyang pamilya at walang dapat iakusa laban sa kanya. Siya ay pinakawalan ng mga pulis pagkatapos. Isa sa mga susi bilang witness ay ang mismong legal na asawa ng atleta kung saan sa unang interogasyon, inamin nito na alam niya ang relasyon ng kanyang asawa at ni Keisha. Ngunit yun ang unang beses na narinig niya ang balita tungkol sa pagbubuntis nito. Sa punto ng interogasyon sa kanya, hindi niya kinumpirma ang alibay ng kanyang asawa na nasa bahay lamang ito ng gabing pinatay si Keisha. Ang unang ginawa ng mga pulis ay chinek ang mga traffic surveillance footage sa daan papuntang tulay kung saan natagpuan ang bangkay ni Keisha. Doon nila nakita ang pickup ni Felix kasunod ang sasakyan ng biktima, ngunit makikita na hindi na ang may-ari ng Kia Forte ang nagmamaneho nito. Nang araw ding iyon, agad na kinuha ang sasakyan ng boksingero para sa isang examination at natagpuan nila ang ilang hibla ng buhok ng biktima. Agad namang sumuko si Luis sa pulisya at nangakong sasabihin ang lahat ng kanyang nalalaman maging ang kanyang pagkakasangkot kapalit ng mababang sentensya. Agad ring kinuha ng mga pulis ang kustodiya ni Felix, ngunit tumanggi ito makipag-cooperate sa kanila. Mariin pa rin itinatanggi ang krimen sa kabila ng matinding ebidensya laban sa kanya. Nakuha rin sa kanya ang baril na ginamit niya sa biktima at ito nga ay rehistrado sa kanya. Chinek din ang kanyang cellphone at nakumpirma nga na magkasama sila ni Luis at Keisha sa magkaparehong lokasyon. May 8, ang huling pamamaalam at ang funeral ceremony ay laman ng national news. Ito ay sumisigaw ng katarungan at sapat na parusa laban sa mga suspect. Ito rin ay naglalarawan ng public attention tungkol sa problema ng gender violence. Ang mga labi ni Keisha ay dinala sa sementeryo, hindi sa kanilang nakaugaliang tradisyon. Ang kanyang himlayan ay pinaulanan ng mga puting petals ng mga bulaklak.
Maraming mga kilalang Puerto Rican kabilang na ang mga business stars, athletes, politicians at mga kilalang public figures ang nagkomento tungkol sa isang high-profile incident na ito. Sinampahan si Felix ng kasong carjacking, kidnapping, murder at maging murder sa batang nasa sinapupunan ni Keisha. Lahat ng kasong ito ay humantong sa parusang death penalty, ngunit hiniling ng pamilya ng biktima ang sentensyang habang buhay na pagkakakulong simula pa man na gumulong ang kaso. Nang sa ganon, magdusa ng habang buhay ang suspect. Ang hearing ay makailang ulit na napospone dahil sa coronavirus pandemic noong 2019. Ngunit noong 2021, ang trial ay nangyari sa isang virtual mode. Napag-alaman ng korte na ang krimeng naganap ay ginawa hindi ng isang tao lamang kundi ng isang grupo bago pa man maisagawa ang krimen. At partikular na dito ang malupit na sinapit ng isang buntis sa kamay ng mga kriminal. Maaaring naiba ang mga detalye ng pangyayari ng gabing iyon. Salamat sa testimonya ni Luis kung saan hindi niya itinanggi ang kanyang krimeng nagawa at inamin niya ang pagkakasangkot nito. Inamin din niya na siya ang kumuha ng droga para i-inject sa biktima at siya rin ang nagdala ng alambre at concrete block upang gamitin sa pagpatay ayon na din sa kahilingan ng kanyang kaibigan. Ngunit patuloy itong itinatanggi ni Felix at iginigiit na wala siyang anumang involvement sa kaso. Gayunpaman, ang kanyang mga salaysay ay walang epekto sa sitwasyon. Ang kanya namang asawa na tumayo bilang isang witness sa korte ay agad na nag-file ng divorce at sinubukang umiwas sa nangyayari at nag-focus sa kanyang negosyo at pagpapalaki sa kanilang anak. Sa ilang reports, nagpakasal ulit si Eliza Santiago. Inamin ni Eliza sa isang interview at sinabi niya rin na ilang beses siyang nakakatanggap ng tawag at mga text messages na puro death threat, maging ang kanyang kamatayan ay hinihilig nito. Kinukonsider nila ni Miranda na maaaring ang asawa ng atleta ang utak ng krimen, ngunit walang ebidensyang makakapagturo nito. Summer ng 2023, naging kilala sa mga hurado ang mga ebidensya maging ang mga salaysay ng mga witnesses at sa wakas ay nakahanda nang i-announce ang huling hatol laban kay Felix at sa kasamahan nitong si Luis Cadiz. Sila ay nahatulan ng guilty laban sa mga charges na ipinukol sa kanila, ngunit sa kabila nito, hindi pa rin sinesentensyahan ang mga suspect. Ang sumunod na hearing ay nangyari noong November 2023 at ang dalawang sangkot sa pagpatay kay Keisha at sa batang sinapupunan nito ay tuluyang nakakulong ng habang buhay ng walang anumang parol.